Magbuhat ta og salbaro, guys.
First, four cups of cassava nga gikagud. Then inanion ra siya guys, gipaspasan ra jud nako ning video. Then magpabukal ta og tubig ato ang ihumol ang kaning kuan. Kana tanawa lang jud ninyo ang video guys. Grabe sayon raman diay ni magbuhat og kuan salvaro. Kay grabe childhood memories kaayo ni. Mao jud ni ang isa sa akong paborito sa una. Mga bata pa mi, mao jud ni akong ginapangita. After two hours guys, nauga ra jud siya, nara. Then magpa kuan ta pabukal tag tubig, butngan nato og asukar atong ukay-ukayon. Hantod molapot ni siya maayo, then butangag butter, then ukayon na pod. Hantod sa makuha nato ang atong gusto nga consistency, nara. Mao jud ni akong paborito kay nako ni guys. Then nagbutang tag mantika, pagpainit, gilunod din nato ni, grabe modako jud siya maayo ay. As in modagko siya. Pero lami kaayo, wa na ko kahulat ani guys. Gikaon din nako ni. Ara second batch. Luto na pod. Grabe lami jud kaayo siya ay, as in. Goods pang snack jud kaayo. Then nara among naluto. Gamay ra akong giluto guys kay para ugma ang uban.
Naluto na jud akong salbaro nga gibuhat, guys.
So nara grabe ka crunchy. Mao ra to guys. Salamat sa pagtan-aw.